Muling namigay ng mga regalo sa Tondo, Maynila si dating Pangulong Joseph Estrada sa mismong araw ng kanyang ikapitumput limang kaarawan. Inamin naman ni Erap na tutol daw ang kanyang pamilya sa pinag-iisipan niyang pagkandidato bilang alkalde ng Maynila sa twenty thirteen elections. May ulat on the spot si Sandra Aguinaldo. Sandra?
Yes, Rafi, pagdating nga dito ni dating Pangulong Joseph Estrada ay agad siyang binasbasan ng pare at pagkatapos niyan ay uh, namigay na siya ng uh, mga regalo bilang bahagi ng kanyang seventy-fifth birthday. At uh, siya po, naganap po ang uh, pangyayari niyan doon mismo sa loob ng uh, compound ng uh, simbahan. Namigay si Erap sa mga residente ng Tondo ng bigas, delata at biskwit, at yung uh, binibigyan po ay yun lamang may mga dalang stub. Pero higit na marami yung bilang ng mga taong dumating dito. Gaya kahapon ay bara, parang kampanya ang dami ng tao na sumisigaw ng Mayor Erap, pero bigit po ni Erap ay hindi siya namumulitika at uh, ginagawa lamang daw niya ito dahil birthday niya at tauna naman niya itong ginagawa. Hindi pa raw siya nagde-decide sa ngayon kung siya ba'y tatakbo talagang mayor ng Maynila dahil ayon na rin sa kanya ay may tutol ang kanyang pamilya dahil uh, ayon na rin dito kay uh, dating Pangulong Estrada, sinabihan siya ng kanyang pamilya na wala naman na siyang dapat pang patunayan.
The will of the people will prevail over my family,
Bakit po? Ano po ang concern nila?
over myself. Well, they said I've been uh, a mayor, senator, vice president, and president. And they're concerned about uh, something might happen to me. But uh, if, uh, if it's uh, in line with the service of the people, I'm willing to risk anything that may happen to me.
Wala nang kailangan pang patunayan, no? Nothing more to prove. Kasi ano man man nangyari sa kanya, uh, the mere fact na nung two thousand ten election, nakakuha pa rin siya ng halos sampung milyong boto, ay ibig sabihin yung pagmamahal, tiwala ng taong bayan, lalo na masang Pilipino, nandiyan pa rin.
Rafi, kanina nga ay nagbiro pa itong si uh, dating Pangulong Estrada na yung kanyang blood pressure ngayon ay one twenty over seventy. Sabi niya, ang ganda-ganda pa ng aking blood pressure at uh, maayos pa raw ang kanyang kalusugan kaya kayang-kaya pa niya kung siya man ay uh, sasabak na muli sa kampanya. Rafi?
So Sandra, meron bang binanggit ang dating uh, Pangulo kung kailan siya magde-decide uh, na tatakbo nga ng uh, alkalde ng Maynila?
Sa ngayon, Rafi, wala siya talagang commitment. Eh. Ang sinasabi niya, pag-iisipan ko pa lang. Pero kung uh, pagbabatayan yung batas, ay uh, limitado na lamang yung oras ni uh, dating Pangulo Estrada para mag-decide dahil kailangan magkaroon siya ng one-year residency. At uh, kung sa Mayo next year yung election, eh kailangan by May, eh, tumira na rin siya dito sa Maynila.
Uh, kanina, Sandra, nabanggit niya yung will of the people will prevail.
Rafi?
Meron bang pwedeng gawin yung mga uh, taga Maynila para makumbinsi siyang tumakbo bilang alkalde?
Sabi nga niya kanina, eh, pinapakinggan naman daw niya yung mga sigaw ng tao tuwing uh, pumupunta siya sa iba't ibang venue simula pa kahapon ay sinisigaw kasi nila yung Mayor Erap. Sabi niya ay uh, magiging factor din daw ito at uh, ika nga between his family at yung sigaw ng tao, eh sabi niya mananaig yung sigaw ng taong bayan, Raffy.
Okay, maraming salamat, Sandra Aguinaldo.